Anong solusyon ang naisip ng gobyerno? Ito ay nilabas ng News five. Mawawalan ng monthly pension. Posibleng mawalan ng monthly pension ang retired military officials na nagpapakalat ng maling impormasyon at mga seditious statement ayon sa Armed Forces of the Philippines. Yan ang problema natin. Imbis na salubungin at pakinggan yung taong bayan, yung militar, ang ginagawa ni Bongbong Marcos, nagbibingi-bingihan, tapos tatakutin. Alisan ko kayo ng pensyon, mga animal kayo, huwag kayo magsa... Kasi hindi naman seditious eh. Ikaw ba ang magpahayag ng... Yan ang sinasabi natin eh. Yung pinapahayag mo, yung discontent mo, yung pagkaayaw mo sa ginagawa ng gobyerno, ang tawag nila seditious. Hindi po seditious yun. Freedom of speech yun. Hindi po inciting to sedition yun. Freedom of speech yun. Freedom of the press. May karapatan kaming magsalita. Ang problema sa inyo, kesa tinatanggap nyo, pinapakinggan nyo yung sinasabi ng taong bayan para masolusyonan ninyo, makatulong at mahanap yung problema na yung taong bayan ay manumbalik ang tiwala. Hindi, tinatakot nyo mga animal. Kaya sinasabi ko, wala talagang, hindi ko makita yung solusyon in the near future. Ang nakikita ko solusyon talaga dito, two thousand twenty-eight eh. Dahil pag ganito gobyerno nito, wala ito. Pagtatakpan, nagpagtatakpan yung kanilang kagaguhan, yung nakawan dyan sa ghost projects. Ayaw harapin. Eh, hindi lang naman yan eh. Pati senador eh, di ba? Ginagawa nila yan. Oh, magsasalita ka, Chiz. Hindi mo tinuloy yung impeachment. Ah, yari ka. Ikaw, Villar. Ah, lumipat ka sa kabila, yari ka. O yan, lumipat uli-ulit si Villar. Di ba? Natakot din ang mga animal. Oh. Villanueva, si Bong Go, babalikan na naman yung Pharmally. Ay, sinasabi natin, puro pananakot. Kung hindi pananakot, demanda ang gagawin. Pag hindi kayang pilipitin ang leeg, tatakutin. Sa ngayon, retired two general ang pinakamataas na ranggo na nagmomonitor ng A F P na nagpapakalat ng... Liwanagin nyo. Ah, ano yung fake news? Kasi baka totoo yung balita eh. Baka totoo yung sinasabi. Tinatawag nyo ng fake news. Ganyan si Claire eh. Mabanggit lang yung fake news peddler, fake news peddler. Di ba? Ah, ano ba ang fake news? Yung sinabi ng presidente ay walang pumasok na baril, yung ba ay hindi pa fake news? Walang pumasok na baril sa K O J C?
So pag binanggit namin yon, seditious. Pag binanggit namin yun, fake news. Yung sinabi namin na sinabi ni Boying at saka ni Bongbong Marcos na uh, hindi pa papasukin ng I C I, fake news ba yun? Basta hindi pabor sa inyo, fake news. Parang yung amendments ni ano, ni Risa, pinipilipit lang ang salita. Seditious na yun. Yung may namatay diyan sa L A, nakasama ng Pangulo yung asawa, namatay sa cocaine. Fake news ba yun? O, pag sinabi namin ganun, seditious yun. O, eh, eh, linuwa, liwanagin nyo. Huwag nyo pinipilipit yung leeg ng tao pagka hindi nyo, hindi gustong sumunod sa inyo. Tatakutin kasi pensyon eh. Pensyon, pensyon. Mahiya kayo. Pinagtrabahuhan ng mga sundalo yan. Huwag nyo kaming gawing robot. Demokrasya ito eh. Hindi kami yung parang sinusian ninyo. Gusto nyo tumakbo kami sa kagustuhan ninyo. Pag may nakita kaming mali, wala, manahimik kami. Hindi po robot ang mga Pilipino. Hindi po robot ang mga sundalo natin. Eh kaya tuloy yung iba, ay nakakainggit ang Madagascar. Yan lang ang masasabi ko. If, if the legal channels determine that this is so, mawawala ng pensyon, then, then we will follow, saad ni A F P. Eh sino magdidesisyon? Si Boying, di ba? J B C, I C I. Sino magdidesisyon na fake news nga? Kayo-kayo lang yan eh. Di ba? Hawak nyo ng lahat. Kulang na lang, maglagay ka pa ng tae dyan sa Supreme Court para hawak nyo ng lahat. Lahat, gina, lahat ng posisyon, tae nyo, nakaposisyon. Animal kayo. Next po. Ito pa, isa pa. Ito, bliner ko lang ito ha, kasi alam nyo na, ah, mahirap na. Ito ay si Manuel Quezon, apo ng, uh, apo ng dating Pangulo, pambihira. Oh. Ah, may pasabog. Oh. Rappler to, Rappler. Alam naman natin. <laughs> Pambihira. Rappler na naman.
You know it's bad when a heart is broken. Evangelista, that is. Stephanie Zubiri made a pitch for understanding because folks like her are hardworking.
Oh.
Because god damn it, I work so hard.
Now, Heart says the times have forced her to make a sacrifice. So, this year, she's skipping Fashion Week in Paris.
Anong issue mo?
The world of
Manuel Quezon the third. Anong easy mo, bakla? Inggit ka sa maganda. Huwag niyong kinaiinggitan yung maganda. At saka tunay ang dede. Kung wala kayong matres, eh yan ang, yan ang tinalaga ng Panginoon eh. Huwag niyong kinaiinggitan. Tingnan mo, ang laki ng problema natin sa baha. Ang issue nitong apo ng dating presidente, ha? Yung asawa. Ang daming naiinggit kay Chiz. Ako po, hindi ako kay Chiz naiinggit. Hindi ako maiinggit kay Chiz. Di ba, bakla? Hindi, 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 hindi po. Inamin naman daw niya bading siya. So, okay. Buti nga hindi bading ang tawag ko sa'yo. O, kasi sabi ni Sir Jack, pag bading, masamang bakla. Bakla lang. Kayo na mag-decide kung bading to o guding. No? Pero huwag ka mainggit, bakla. Dito kay Heart, ha? Huwag ka mainggit. Hmm. Gaya sabi ko, ako, hindi ako mainggit kay Heart. Kay Chiz. <laughs> Hindi, joke, joke lang, joke lang. Ha? Huwag ka mainggit. Kasi bakit dinadamay niyo yung personal? Alam mo, sa atin, ha? Ikay matagal ka ng journalist. No? Let's be professional. Ha? Huwag natin idamay yung personal. Let's be professional. Ano, issue lang tayo. May, anong kinalaman ni Heart sa Ghost Projects? Eh, dyan na, nakalantad na si Tambi sa harap ninyo. Isang kembot mo na lang, bakla. Tuturo na si Bongbong Marcos. Na kay Heart ka pa rin. Ano ba naman itong mama na ito?
luxury is the world of illusion. Here, reputational damage spells commercial death, which is why Sparkle took pains to condemn news that Heart Evangelista might have lost some endorsement deals. Part of the Heart damage is she's no longer Francis Escudero's secret weapon. Cheesy as it sounds, Heart's always been a sword and shield. She's a sword because she's able to pierce the hostility of those who don't like her husband.
Ayan. So, parang ibig sabihin, pinapakinabangan ni Chiz si Heart sa politika dahil yung ayaw kay Chiz, eh nakukumbinsi ni Heart. Hindi po totoo yan. At saka kung totoo man, anong pakialam mo? Pero titingnan po natin. Heart is different from the others. Bakit? Hindi po nakikialam sa politika. Eh, alam mo, masakit dito. She has her own career. She is Heart before Chiz. You are not Manuel Quezon without your grandfather. Tanggalin mo yung apelyido mo.
Di ba na, nakikita po natin ang ibig kong sabihin? Hindi, hindi po nakaano si, si Heart kay Chiz, ha? So, iba ang pinapalabas nitong si Bakla.
or who don't care much for the murky world of politics. She's a shield because there are more people who love her than people who hate her husband. And her goodwill has often been enough to take the edge off public hostility to her husband. That's not unique. When Ferdinand Marcos was
Ayan. So, kinompare niya na kay Marcos. <laughs> Ang bihira naman. Hindi ka ma- marunong mag-compare, Brad. Ah, itsura, itsura na lang. Ang layo na nung si Marcos tsaka si Imelda. Pambira. Kaliwat kanan. Eh, kayo nga dilaw ang ano, Rappler ang ano pa dyan eh. Kinain mo na talaga suka mo. Kino-compare niya kay Marcos tsaka dito kay ano, Imelda. Ang layo naman. O sige, anong pagko-comparison niya?
having a hard time clinching the Nacionalista presidential nomination in nineteen sixty-five, he sent his wife Imelda to cry before the Lopez brothers. It worked. The Lopez
Oh, yun. So, Lopez Brothers. So, pinauyak niya sa Lopez Brothers para makuha yung Nacionalista Party kasi ayaw kay Bongbong Marcos. Ay, kay... Ay, parehas magnanakaw. Kay Senior. Mm.
brothers gallantly agreed to support Ferdinand. Imelda became his secret weapon, and this way, she gained and grew her own power base. But
Ayun. So, ngayon, nakiusap siya. E, epektibo. Tinanggap ulit si, Bo- si Senior. Nang dahil doon, nag-grow daw yung power base ni Imelda. Ang layo. Ang layo ng analogy mo. Ang layo po. Una, may karir sarili si, si Heart. Hindi siya nakikisawsaw sa politika. At hindi niya ginagawa na nagpupunta ron para kumuusap ng mga politiko. Baka nagseselos lang yung babae dyan sa ano, palasyo. Pinakakana sa inyo, kayo naman, kinakain nyo, tain nyo. Ako'y nagtatanong lang, hindi kita pinagbibintangan, bakla. Hindi po ako galit sa bakla, ha? Wala ako sinasabing, mas- tinatawag ko lang siya. Gaya na sabi ko, kayo na mag-decide kung bading to o guding. Hmm.
there's our cautionary tale. There comes a point when the magic wears off. The sword is blunted. The shield is broken. The moment comes when luxury is seen as filthy, when celebrity becomes suspect, and lifestyle becomes an accessory to the crime. Because your Instagrammable moment comes at the expense of the people.
And I
Alam mo, yung yaman ni siguro ni Heart, eh, Hindi naman malalayo doon sa mga ka-level niyang artista. Huwag mo i-level doon sa mga pipitsuging artista, ha. I-level mo siya doon sa mga artistang katulad niya. Alam mo, Brad, ito sasabihin ko sa'yo. Baka hindi mo alam ang power ng internet. Di ba? Baka sabi niya kasi maliit ang kita nito si Heart. Hindi. YouTube alone is, ay nako. Alam to ng mga vloggers. Huwag mong minamaliit ang online. Huwag mo rin, i-, iba ang power niyan. Iba ang income niyan. Kasi dahil dyan, may endorsements yan. So, gaya ng sabi ko, hindi niya kailangan si Chiz. Gaya ng sabi ni Guanzon, mayaman na si Chiz. Ay, mayaman na si Heart dati pa. Bago pa si Chiz. Eh, sabi ko nga eh, maraming nagsasabi, mas mayaman pa to si Heart kesa kay Chiz.
Proud of what I have.
Ako, ako payo ko lang sa mga bakla ah. Hindi, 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 hindi sa'yo. Huwag kayo naiinggit pag may maganda. <laughs> Y-, yan lang ang pa-, eh, tunay yan eh. Kahit anong mangyari, maganda man yan o hindi maganda, o hindi kagandahan, tunay, alam ko, wala kayong laban. Ano, acceptance lang yan, Brad. Acceptance lang. Di ba? Ginusto nyo yan eh. Gusto nyo, ginusto nyo maging fake. Hindi. Huwag nyo personalin yung mga taong ganun. Hmm.
And, um, what else can I say?
We just don't know how long this moment will last. While Heart wept, she did mention her fans were telling her, "Laban, laban."
That I'm sorry for my fans that I'm not going to Fashion Week. I know that, um, you guys say laban, laban, ganyan, ganyan, ganyan.
Not in the justice for Aquino, justice for all sense, of course, but simply out of sincere and committed fandom. And that's the moral of our story. They will follow their heart, right or wrong. They will collectively survive. They will live to fight another day. Because if you follow your heart, everyone has to live happily ever after.
Hindi sa akin lang, i-, ilayo nyo dito si Heart sa usapin. Ilayo po natin yung personal. Di ba? Ang, ang problema kasi dito sa gobyerno natin, ang sabi nila, bubuo sila ng unity team. Ang bubuuin pala nila, unituro. Anak ng teteng. Tinuro na ng lahat-lahat may kasalanan. Pati mga asawa tinuro. Eh pati nga yung asawa ni Marcoleta sinilipan eh. Di ba? Ah, pati asawa ni Roque. Pambihira kayo. Biglang naglalabasan, biglang sumusulpot yung mga ganyan. May mahiya kayo. Hindi kasi sinasabi dito, itong komunist, ko, ko, itong, ah, Defender of morality ang sinasabi. Ito kay nabalitaan ko ito ha. Nabalitaan ko po ito sa, sa aking puting, uh, puting puwet. Meron po akong puting puwet at sinasabi sa akin, ako eh, ayaw ko maniwala dahil ano eh, baka fake news. Sabi ko, hindi naman siguro. No? Kasi siya ay involved before, parang nasa P C O siya. Ha? Nung panahon ni Pinoy. Ni Pinoy. Oo. So nasa Malacanang siya. Aba, ikaw ba ay nagkaroon doon ng sexual harassment? Di, ako ay nagtatanong lang ha. Nailabas mo ba yan sa columns mo? Dahil sumusulat ito eh. Oh, nailabas mo ba? Kung totoo, nailabas mo ba yan? Di ba? Parang ano ka kasi, pinapalabas daw nito, eh, ang gusto daw palabasin nitong Mama Nacho ay siya ay defender of morality. Pero alam daw sa work environment niya kung paano yung harassment na ginagawa. Ay, eh, yun ang nasabi sa akin. Sabi ko, hindi, fake news yan. Fake news yung sinasabi mo. Hindi, Coach Oli. Alam nila yan sa loob. Pati mga katrabaho, alam nila yan. May sexual harassment yan. Tingnan mo, hindi niya nilabas sa column. Eh, sabi ko, wala ako dyan. Ha? Basta ako, ayaw ko maniwala. No? Ayaw ko maniwala sa mga ganyan-ganyan. Eh, sabi, Coach, lalabas ang ebidensya. Ah. Ano lang, ha? Kalma lang. Eh, sige, tingnan natin. Pala, anuin muna natin, ha?